Magandang gabi po at uh, magbubukas po kami ng package na uh, may dumating na naman po sa sa Quatro Marias.
Parating.
Yan, kararating lang po. Hmm, yan.
Ayan.
Bago po sila matulog ay bubuksan po nila.
And hello po at ako po ay busy.
Wala yung isipan.
Medyo masama pa yung pakiramdam ko. Nagkaroon po ako ng sipon at ubo. May dumating daw po silang ano, package.
Hmm.
Mm-mm. At sila ay magbubukas.
Ayan, bubuksan po nila.
Thank you po. Shout out sa iyo, Mama Kuha.
Akin na yung matik.
Ayan. O, ingat pagbukas.
Excited po sila sa pagbukas.
May lintik. Ingatan ang pag ano, baka maka, baka may masira sa loob.
Ambi po niya. Apo. Oo. Ay, sorry. Ito may akin.
Yung gunting ate ko.
Akin na yung ano. Oo nga ate ko. Wait lang.
Hmm.
Hey. Gagawin natin.
O, ayan.
Yeah. Wala pa dyan? Ano naman?
Wala pa.
Wow, dami sapatos. Mga sapatos ata yan.
Wala pa nga.
Wow.
Wa!
O, para naman daw yan sa inyo. Sige.
Meron din ata ako dyan eh.
Masuot niyo dyan.
Mm.
<laughs>
Ipamimigay din daw yung iba dyan.
Oo, yung iba.
Yung sa mga...
Kasi marami na kayong shoes.
Yung... Oo.
Lalo si Russell po, ang dami ng shoes. <laughs> Yung iba na hindi niyo ibigay.
Oo.
Wow.
Ay, marami doong mga bata.
Oh, ang dami.
Baka naman pwede niyo na lang ibigay doon na.
Wow!
Wow, ang dami.
Wow, may Crocs!
Oh, pat, yan, May.
Ay, ay, ganda.
Maganda yan, May.
May Crocs.
Oh, hindi na, hindi na nag-ano, hindi na tayo nag-ano.
Oh, bagay kay May na naman. Oh, ikaw, Russell, sa'yo.
Wow! Namiss ko
Pili.
Oh?
yung ganito dati na nabinili namin kay Daddy for first, ano, ganito, yung ano lang siya.
Nanay, may Crocs, oh. Nanay, may Crocs.
Hindi siya maano.
Maganda yan.
Ay, may Crocs, oh.
Patingin nga ng Crocs.
Wow, bagay sa akin. Ano ito?
Maganda yan, Mylene, ah. Patingin nga.
Ano to, ate ko? Ano to?
Ayan, maraming salamat po, Ma'am
Ah!
Ay, nanay, yung ganito.
Elizabeth.
Elizabeth Macuna.
Mylene,
Ma'am Elizabeth Makuha.
Ay!
Ayan.
ayan, Ma'am Elizabeth.
Hmm?
Tatay, o sa iyo, tatay. Hindi na po.
Ano, no?
Sa iyo, tatay.
Ano hindi sama?
Nea, oh.
Hindi niya, bagay sa iyo.
Nea.
Ano nga?
Nanay, okay na eh.
Kay Mylene.
Pwede ba ito pagpasok?
Hindi, ano mo, kasya mo yan.
Patingin nga, Mylene. Mylene, oh.
Saan po yung kabila?
Bi, ang laki nito, mahaba.
Patingin ang kabila.
Hindi ko na po alam. Tatay. Ay,
Mylene.
Oo, di sa'yo, kung kasya.
saan yung kabila?
Try ko itong isa.
Patingin nga.
Ito na lang sa akin, wow.
Oh, wow, nakadali po si Russell.
Patingin nga, Russell.
Yung Crocs daw sa kanya.
Hindi.
Crocs?
Crocs ba yan? Ano tawag dyan?
Parang may kasya sa akin ito, ah.
Croc, croc, crocs?
O sa akin eh.
Kasya kay ate ko! Ate ko.
Kasi meron na akin Niya ganito.
Kay
Oh, kaya kay Ninita na naman.
Ate!
Wow!
Kasya?
Pink na pink si Ninita.
Maylin, ayan na, ayan, kasya sa iyo, Maylin. Ito, oh.
Wow.
Ako, partner ito, ate.
Ayan, oh.
Mata ito sa'yo.
Ibigay na lang ito.
Ito na iyo.
Ayan, Maylin, yung maroon, oh.
Laki naman dito. Hindi, ayun. Nanay, nanay, niya. Sa iyo nanay.
Ayun.
Nanay, kasi sa akin.
No, sige, try mo nga, Nia.
Oh, ayan, pwede yan pang
Ay, ito sa
I-try nyo.
Oh, yan, Maylin, kasya yan sa'yo.
Pang uniform?
Wow.
No?
Ito sa akin.
Maganda yan, Maylin.
Maraming maraming salamat po, ma.
Pwede na
Ano pa?
Oh, yung hindi kasya.
Tuwan-tuwa po na naman yung Quatro Marias sa pinig pinadala ninyo
Kasya sa iyo, ma'am, ano?
Nanay, kasya.
mga sapatos.
Oh.
Oh, nga.
Wow, sakto.
Wow, sakto kay Russell.
Kasi meron na po kay Nia ganito eh.
Mm-mm.
Nay.
Wait lang. Iri, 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 iri.
Ay la, hello.
Wow.
Yan.
Try ko to.
Maylin, kasya yan sa'yo.
Asya nga.
Yay! Tatlo na sapatos ko. Ma'am Elizabeth, thank you po.
Oh, yan, oh, may mga panglalaki.
May sabi?
Parang kung may panglalaki na.
Saan yung kabila nito na?
Yung, yung estudyante ni ma'am, ano?
Di kasi din sa akin.
Yung estudyante ni...
Ha? Isa rin daw kay Sinia.
Kasi din sa akin.
Oh, yan, oh.
Oo, saan?
Patingin mo sa akin. Kay ano to, seven to.
Ito?
Ay, akin na lang tong seven.
Ito?
May pagbibigyan akong estudyante.
Nanay, ito?
Hala, nanay, ito nanay kasi ata sa iyo maganda.
I-bablog ko na lang.
Nanay, yan. Ito.
May akin na lang yung isa.
Oh!
Oh, ayun po.
Oh.
Opo. Aray, tako.
Ito. Hoy, ito kay ano.
Ilan ito? Maganda to.
Naya, oh.
Ganda rin yung sapatos ko, yung nilaman.
Naya, kasya to sa'yo. Try mo. Yan yung pinakamaliit.
Try mo nga, Nia.
Try mo to.
Wow.
Oh, kasya yan sa iyo.
Dami niyong sapatos na naman.
Ayan, kasya sa iyo.
Araw-araw, iba-iba suot ninyo niyan.
Ay, Russell, ang dami na rin shoes.
Pero yung iba, ibibigay natin. Pamigay din natin.
Kasya, kasya. Oh, yan, oh. Oh, maganda.
Kape ko bukas. Paano namin?
Ah, sige, suotin mo na.
Oh, ayan, pang uhaw, oh.
Ay, di pala pay namin bukas. Wash day pala.
Oh.
Russell.
Akin ko din, marami na po akong ganun.
Nanay?
Wow.
<laughs>
May dumating na naman po silang package.
Nanay?
Kasya ni tatay.
Kaparehas.
Oh, ayan, oh.
Kaparehas.
Kasya ni tatay.
Ganyan yung sapatos niya,
Ay, hindi ko alam.
<coughs>
no?
Tingnan mo doon.
Sila, ano, tatay kasama.
Magagamit yan. Pang, pang sa guard, sa guard kasi ito.
Nanay, tatay mo.
Sa guard.
Nia. Kasya.
Ito maganda.
Eh, maganda yan. Isuot mo.
Malaki sa akin.
Hindi. Pag hindi, ibibigay ko na lang kay tita.
Kasya yan.
Ayan, tingnan mo. May medyasan mo pa yan.
Wow. Tama lang. Pag ano, ilakad kasi ninyo.
Yan.
Ay, matikit.
Hindi.
Dito, oh.
May medyas.
Butiki.
Ay, tama lang yun. Lalagyan pa ng medyas eh.
Hindi, mahaba.
Wala namang problema kung mahaba yan.
<laughs> Kasi mo naman yan.
Cute, wag na close.
Nit!
Oh, okay na, hayaan mo siya.
Nito!
Ito, ito, ito siguro sinasabi mo.
Alis sa'yo, Net.
Naiya, ayan. Huh?
Ah, ito na lang.
Eh.
Ay, tumihit.
Try mo.
Itumayo kasi magtatry, itatayo kayo.
Kay ano na lang ito.
Tapos ilakad.
Eh, ako.
Ito mo na.
Okay. Puro muro. Ay, ika.
Ah.
Yay! May sapatos na ako.
Hmm, yung iba natin maibibigay natin sa...
Thank you po.
Yan akin.
Hmm.
Dami nyo na sa...
Kaya, kaya.
Ano yung pamo?
Oh, yan.
Ganda rin. Ano niya eh?
Bagay.
Uy, uy.
O, alin yung sa'yo pa?
Kunin nyo na lang yung ano kasi pamimigay na yan. Yung gusto niya lang.
Hmm.
Huwag na yan.
Nanay.
Wow!
Pang drive.
Five.
Hmm?
Sige pa.
Pakinabangan ng mga bata nila sila. Dami nila sapatos.
Pero,
Tatay, oh. Tatay.
Oh, lalaki. Bagay yan kay Badok.
Bagay kay Kuya Bon. Kay Kuya Bon, tatay.
Nagsusuot si Bunya kung sino bago.
Bagay kay tatay, oh, pang drive.
Kaya titingnan ko pag may ano, may sukat dyan, may kasi sa akin.
Oh, Maylin, oh.
Ah, yan.
Kasya, sa'yo.
Kanino to?
Kasya nga sa'yo, di ba? Kay inay. Suot mo nga yun, oh. Kasya sa'yo.
Sukat ka, magsukat ka nga. Ayan, oh.
Maylin, kay Ninita.
Wow!
Wow, peng na peng si Ninita.
Kasya.
Oh.
Wow!
Oh, yan. Kasya kay Maylin.
Oh.
Hindi sasakit yung paa mo kapag ano kasi naiinat yung
Panjogging. Panjogging.
Ang kaya nga pang jogging, hindi ka na
ano niya.
Oh.
magmimili.
May gani, may, may ganito rin ako dati nung binili ni Daddy Paul.
Lakad ka nga, May. Lakad ka nga dito.
Nasa na?
Hmm, ilakad mo. Ilakad. Eh, dalawa.
Iba-iba yung kulay. Ako ito.
Ayan, oh, pamimigay na natin sa mga nangangailangan ng
Ipamigay na lang yan doon sa... Oo.
Ito na lang
iba.
Bibet ko to kaso may
po sa
Oo.
Si Russell.
Alin ang ano mo?
sabi nanay.
At saka alin?
Si Russell kahit umaga tanghali.
Ayan, oh. Nagka-crocs po si si Russell.
Si Russell umaga tanghali hapon magpalit-palit ng sapatos yan.
Wow.
Ang dami.
Salamat ka kay Ma'am Elizabeth.
Wala na.
Thank you po, Ma'am Elizabeth.
Pamigay na lang sa iba.
Yun na eh.
Oo, ayan. Thank
Hmm.
Ito.
you po, Ma'am Elizabeth.
Ayan, kulay pink.
Yung iba, hoy,
Thank you po.
Pink.
Uy, Nia.
ibigay nyo na lang.
Orange yan.
Nia, alin pa yung sa'yong kinuha?
Ipamimigay natin sa iba.
Ito lang, dalawa.
Hindi, si Russell.
Marami na kayong ano.
Ito na po ang marami na po sa akin.
Ay, akala mo sinuot ka ba sapatos? Ah, marami ka na. Yung iba, pamigay na lang natin.
Marami na nga daw. Oo, ipamigay na.
O, kayo, May.
Thank you
Kasi tambak na
Walang ano to,
po.
lang yan.
maano.
Ano pa yung nasa yung kinuha mo? Wow! Ang dami ng
Marami na kayong shoes.
Galing pumili ah.
sapatos nila, oh. Ah. <laughs>
Ito rin sa akin, siyempre.
Oo, ayan o.
Ganda.
Ah.
Oh, ganda.
Crocs po sa akin. Hindi po
Ah.
Oh, yung hindi nyo nagusto at hindi
ako ng
Ikaw, Ninita.
kasya sa inyo.
Wow, yung sinito. Ang
Mm,
Eh, si
ganda nung ano nito.
naka-pink.
Ninita mahilig yan sa
Naka-pink, oh.
Wow.
pink eh.
May mga pink na tayo. Si Nea na lang wala.
Oh, naka-pink talaga si Naka-pink po talaga si
Ayun, orange.
Ayoko nito.
Ninita.
Walang ano.
Gusto ni Ninita pink,
Ayan.
Dito, walang.
green.
Oo, ganda.
<laughs>
Hmm.
Masikip dyan. Walang ano.
Kay Ares na rin ito.
Wag na, okay na yan. Tama na si Nea yung kinuha
Yan
Ito na eh.
mo.
eh. Ayoko nga yan.
I- ilagay mo ito.
Alin nakuha mo niya?
Tama na yan. O, ayan, nagustuhan mo yan.
Oh, eh, eh, eh.
Pati yan daw.
Patingin.
Nanay, ito sa'yo.
Ayan. Ayan, pwede yan kasi pamasok.
Wow.
Bagay kay Nea nanay.
Yan nga.
Pamasok.
Oh, ganda.
Oo, okay na yan.
Ay, nanay, may sira daw.
Ganda.
Oo, yan, alisin mo.
Bekla.
Ay, sino?
Ano ba yung sira?
Meron, oh. Maganda sana eh.
Dito pa may sa may loob dyan.
Nagbalat.
Inano na po dun eh.
Ha?
Ay, ano na yan doon.
Inano na. Mila.
Nilabas na kanina eh.
Ikaw, kung may pagbibigyan ka niya.
Kaya nga.
Bigyan mo na ito.
Neya!
Hindi kasi sa school sana.
Neya ito.
Tinry ko nga yan kanina.
Tasya? Bakit?
Try ko ulit. Ito oh.
Hmm, ang ganda. Parang siya, hindi siya maano.
Ganda yan.
Tsura niya.
Malaki kasi pa ako.
Para, pati yung paa na yan.
Maliit pa ako rin eh.
Grabe naman yan. May paa ng hapon yan.
Na, si nanay, naiinis mo si sa paa niya
Kaya nga, be.
Tingnan mo nga.
mahaba daw.
<laughs>
Sabi, sana maliit na lang yung paa.
Haba. Chu! Wow!
Oh, bagay kay Sinia.
Ang laki.
Pati nga ah.
Laki!
Hindi.
Kasi.
Kay Ninita yan ka siya, malapad pa ah.
True.
Hmm, ayun, oh, magaling pumili si Ninita, oh. Naka, ang tawag dyan?
Naka-pink.
Pink talaga siya, oh.
Oh.
Mabagay siya. Malapad na lang dito.
Wala.
Kaya nga eh. Yun ang problema ko dyan.
Maganda nga eh, para tatangkad ka.
<laughs>
Ako ito. Hindi ko ano papabayaan.
Ako.
Suotin ko kaya ito bukas.
Six.
Suotin mo, pwede naman suotin mo, eh.
Six siya, tatay.
Wash day daw.
Oh.
Kaya pala kasya, six pala siya.
Ah.
Ano kasya mo niya?
Eh, ako ano pala ako?
Seven ata ako.
Seven ka, seven.
Eight kami ni Nina. Putulin muna namin yung ano kami sa kanan.
Malaki.
Ayan, oh. Kanya-kanya sinusuot sila doon sa kulay, ano yan, verde?
Patingin nga, Maylin. Maganda yan sa iyo ah. Oh, maganda. May nadagdagan naman yung
Oo nga.
Ganda yan, be.
rubber shoes mo.
Eight, eight.
Wow.
Pa, wait muna.
Wow.
Paa muna. Bakit mo tinapakan yung ano tayo?
Naku, yan.
Mas maganda sa akin.
Bagay kay Ninita yan.
Dami na nilang sapatos, ah.
Oh, wala pa kasi paa niya.
Sana ito.
Oh, maraming salamat po. Hmm, ang daming sapatos hmm, kasi saya kay Ninita.
Kaya nga, eh, wala pa naman talaga paa.
Oh, mag-ano pa kayo?
Tawa lang.
Puro sapatos na kayo. Maraming salamat po.
Tangkad na ako.
Thank you po.
Ay, ito na.
Hmm. Bagay na bagay kay Ninita, tsaka kay Maylin. Hmm.
Kape ako.
Oh, eh si Nia, may nakuha rin siya.
Tingin.
Ayan, maraming maraming salamat po. Ma'am Elizabeth Makuwa.
Thank you, thank you po.
Ayan.
Sabihin niyo, nakakuha po kami, mama ko.
Thank you po.
Thank you po, Ma'am
<laughs>
Thank you po.
Elizabeth po. Yun po.
Hmm.
Mama, nakakuha, may nakuha po kami. Mga magaganda po.
Ikaw, nasaan yung nakuha mo niya?
Ayun.
Thank you.
Ito.
Yan pa.
Yung itim na lang. Itim, pakita mo. Oo, oo, pakita mo yan. At least, oh, makita niya. Iya.
Ay, hindi. Hindi.
Ganyan talaga yan.
Pwede na yun. Hawakan mo, hawakan mo.
Maganda yan si Nea.
Yan, pampasok ko. Ayan.
Thank you po, Ma'am Elizabeth po,
<laughs>
Thank you po.
sa mga sapatos pong pinadala
Ayan.
Oh, at saka yung ano, kay Russell,
niyo po sa amin.
Kay Russell.
ibigay mo sabihin mo.
Dito, ito. Ayan o, ayan o.
Hmm.
Maraming maraming
Po.
Thank you po.
salamat po sa nagpapadala.
Thank you po.
Salamat.
Hmm.
Saka ano,
May mga bagong sapatos na rin po
Magagamit po namin.
ayan.
kami ulit.
Thank you so
Hmm. Kaya tuwan-tuwa po yung uh, Quatro Marias at pinatanggap po ulit sila mga sapatos.
Iabot mo daw kay
At yung pong iba na hindi po ano sa kanila,
Kunin mo yan.
Bigat.
di kasya ay pamimigay na lang po natin doon po sa dito po sa ating mga kababayan din na oo, diyan po sa school.
Sa school.
Hmm. Uh, Russell, uh, may ibibigay din pala ako sa iyo yung
Kin kinuha ko pa mo doon sa
kinuha ko ito kanina sa um, ano, Cebuana, padala ni Ma'am, bigay dito si Ma'am Marilyn ng Kuwait, yan.
wait.
one thousand four hundred fifty. Tanggapin mo.
Bilangin mo, Russell.
Basta, bilangin mo.
Paano ba?
Kasi inare-record ko yung mga binibigay sa inyo, ha.
Ayan.
Para sa expenses nyo din.
Oh, sige.
one thousand four hundred fifty. Thank you po, Ma'am Meralyn. Magagamit po ito. Magagamit po namin ito pag may kailangan po kami o sa mga baon namin, kanin po namin, mabaon po namin sa
Hmm.
Kailangan sa school.
school. Mga kailangan po sa school, mag mabibili po namin. Thank you po, Ma'am Meralyn ng Kuwait. Kuwait.
Oh, ayan.
Kuwait.
Mm. Kaya maraming maraming salamat po, Ma'am Marilyn, dyan po sa Kuwait. Yan. Yes po, ah, uh, tuwa po si Russell.
Magkano yan?
O yan, shout out po kay Ma'am, shout out po kay Ma'am Mercedes Legarda. Happy birthday po sa inyo.
Happy birthday.
Birthday po.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Uh, happy birthday po.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ha.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ha.
Happy birthday po.
Ayan, Ma'am, Ma'am, ayan, Ma'am Mercedes Legarda.
Happy birthday po, Ma'am Mercedes Rizal.
Ayan, masaya na po si Ma'am. <laughs> Ayan, nabati po ng Quatro Marias. At God bless po sa inyo.
One, ano,
Bye-bye po.
Bye-bye po.
Thank you po.
Bye-bye po.
Thank you po.
Thank you po.
Mm, bye-bye.